May baha na pala dito malapit sa amin. Umapaw na pala yung ilog. Ay. Ay, ano? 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 Ha? Eto, dito kami mamimigay, oh. Ayan, oh. Oh, ay, nagdadive pa si kuya. Sasakay yata kami ng bangka. Tapos pupunta kami sa bahay-bahay. Kaso, ala kami makitang bangka rito. Kanina merong ano, nagbabangka sa bahay-bahay ganun. Siguro may bayad. Nawala naman siya. Oh. Oo. Bring one lang daw. Tulungan ko daw sila. Nako, itatawid dito. Si Mariam. Kaya-kaya ni Mariam. Mariam! Kaya mo bang tumawid doon? Diyan ka na lang sa sasakyan. Ha? Diyan ka na lang sa sasakyan. Si Mariam. Buti may tatawid. Sabi ko, itawid. Ayan, nakiusap ako. Alalayan ka ako si Mariam. Ano bayaw ko? Ayan. Ay, sarap maligo, oh. Enjoy na enjoy, ah.
You can go, Bobby.
Ay, ay, nako. Ay, nabumabagsak yung
We cannot now. See?
ano ko eh.
You can go.
Okay. Ay, mabigat ako eh. Baka bumigay ah. Bumibigay yung lupa eh.
Bobby, we cannot, no? I cannot.
You can ah.
And you?
I will follow you. Oo. Oh, take this. Oh, take this na.
Wait na, have wait na.
<laughs> Takot na naman. Sobrang takot. Bumibigay kasi lupa eh. Oh. Nako eh, ako kaya. Wala akong dala. Nako. Wag po sana akong, eh, I can, I can. Nakasanay na sanay ako dito. Laking bukid to. <laughs> Okay. Ayan na. Hindi mo yan ano kaya. Ako, ako. Mas ito. Amar, you can give him na. Ha? Ayan, mga bahay nila. Andiyan sila.
You can call them. Oy, Amar! Sabihin mo dito, tawagin yung pamilya niya.
ए आपके घर
Tawagin mga kapitbahay. O, ayan na sila tatang. Bigyan mo na lang Amar. Ha, Amar? Give to them na. See? Mariam! Dito na lang tayo! Aw! Ayan, binigyan na bayaw ko. <laughs> Mariam, dito na lang tayo, anak. Halika na dito. Uy! Punta ka na dito. Galing ng pampalutang niya, oh. Mga bote. <laughs> Oh, ah, galing pampalutang niya, eh. Ay, galing ng bangka niya. Ha? Ah. <laughs> Ay, galing ng bangka niya. <laughs> Tuwa naman ako sa bangka niya. Oh. Itong tubig na to, galing to sa ilog. Umapaw na yung ilog. <laughs> Mariam, wag ka na mag, ano dyan, baka madulas ka. Ah, dito naman pala walang tubig. Oh. Tuyo naman pala dito. Anak, wag ka sa putik tumapak.
एक मिनट सबर।
Ah, dito kami umakyat. Ay, may donkey sila. Ay, kabayo siguro to, hindi donkey. Mahaba bias eh. Ang hirap na umakyat yata dito. Patagilid yung <laughs> lupa. Thank you.
Ada ito pakte dia apa
Nandito kami sa kanilang bahay ah. Ay, ito, lutuan nila yan. Ayan, lutuan nila. Ayan, tubig yun. Doon kami galing oh. Ayun, sasakyan namin. Mga bata, dito pupunta yan. Ayan.
<laughs> Si Mari. May poso din sila.
Ramzan to
Babad na babad sila sa paliligo.
Ere. Rasta kani. तो घेर के बने उंदा सा।
Kaibigan to ng bayaw ko. Na-recruit namin. Oh, eto na sila yung tatakbuhan kanina.
अरे
I give.
Baji. Baji.
I don't have money. Your friend. You have money? Ay, <laughs> nanghihingi ng pera sa akin tong isa. Para. Hindi kasi ako talaga nagdadala ng pera pagka ganitong mamimigay kami. Pagka kasi magbigay ako ng pera, ay lahat na yan manghihingi. Eh, magdudumugin na ako. Kaya hindi ako nagdadala ng pera. Ito na sila.
Mariam,
May pusa. May pusa.
This, no donkey.
Oo nga, horse nga yan. Akala ko kanina donkey. Horse nga pala. Mahaba bias eh. Ayun sila. Tumatawid sa tubig. Ayan siguro bahay nila. Ayan. Kawawa. Nininervous ako, nasa bangka kami. Amar, hold to Amar Chacho friend, ha? Ayan, nandito kami sa bangka. Mimigay kami ng ano, pagkain sa mga bata. Pawis na pawis na yung mga kasamahan ko. Ninenervous ako sa mga isang oras pa bago kami makarating doon. Bisagwan lang eh. Namumutla na rin ako, ano. Nahihilo pa ako kanina. Mariam. Mariam. Gusto mo maligo dyan? Ha? Ha? Nakarating na nga kami rito sa unang bahay na bibigyan namin. Yung ibang mga bahay dito, may mga bangka din sila. Kasi nga malapit ito sa ilog eh. Yan ang hanap buhay nila, pangingisda. May kwento pala ako sa inyo. Pagkatapos namin ditong mamigay, di ba nag-a-upload kasi ako ng mga clip-clip lang, napanood ng asawa ko. Sumakay kami sa bangka, nagalit. Sa akin, konting galit lang ang pinakita niya. <laughs> Pero sa bayaw ko, galit na galit siya sa bayaw ko. Bumaba nga ako sa mga biyanan ko, nakita ko yung bayaw ko, <laughs> parang kataying manok, malungkot na malungkot. Eh, minessage ko talaga yung asawa ko, sabi ko, wag mong aawayin. Kasi baka wala nang sumama sa akin. <laughs> Paano na ako, sabi ko. Tapos kinabukasan, kinausap ko yung bayaw ko. Ang sabi niya sa akin, alam mo, Bobby, akala ko na-hack yung WhatsApp ng kapatid daw niya. Kasi nga, kung ano-ano daw <laughs> sinabi sa kanya. Sa tanang buhay nga daw niya, ay ngayon lang daw siya napagsalitaan ng gano'n ng kapatid niya. Siguro nga, baka umiyak pa yan eh. <laughs> Kawawa, ano. Sabi nga daw sa kanya, ay bakit hindi daw ako iniingatan? Ba't daw hinayaan na sumakay ako sa bangka? Ay paano daw kung anong mangyari sa amin mag-ina? Eh sabi ko naman sa asawa ko, ay hanggang tuhod lang yung tubig na yun, sabi ko. Kahit na, sabi sa akin, may mga lalaki. Yun talaga ang reason dyan. <laughs> May mga lalaki kasi kaming kasama sa bangka. Ang asawa ko kasi ayaw na ayaw niya na yung malalapit sa akin lalaki. Ay sabi ko nga, ano ba? Maganda ba ako? <laughs> Sabi ko. Aba. Ayaw pa ng asawa ko yung ngumingiti-ngiti ako kasi nga hindi ko daw alam yung nasa isip ng mga lalaki. Baka akala daw nila ay may gusto ako kasi dito hindi naman kasi ngumingiti yung mga babae sa lalaki. Kaya ako hanggat maaari hindi ako ngumingiti sa kanila kasi nga baka nga iba ang isipin nila. Madami pa siyang sinasabi na hindi daw masyadong ligtas dito sa lugar na to. Ba't hinayaan ako pumunta rito? Eh kapa nga sa akin ng asawa ko, eh ikaw kasi, akala mo kasi lahat ng tao mabait, sabi niya sa akin. Akala ko talaga pahihintuin na ako sa ganitong pagbigay-bigay ko kasi nga galit na galit. Eh ang sabi niya naman ay okay lang, sabi niya. Hindi kita pinipigilan magbigay. Kaya nga lang, huwag ka nang sasakay ng bangka at saka huwag ka nang pupunta sa bahay-bahay. Pwede kayo mamigay, sa gilid na lang kayo ng kalsada, pero yung kayo palalapit, wag na. Eka pa daw ng asawa ko sa bayaw ko. Simula ngayon, wag mo nang dadalhin yung asawa ko kahit sa grocery lang kasi hindi mo naman iniingatan. May tindahan pa o nakabukas. Tapos kanyo, mga ilang araw lang may nagpadala para nga sa pamimigay ulit dito. Ngayon, sinabi ko sa bayaw ko, ang sabi niya agad sa akin, ay sabihin ko daw muna sa asawa ko. Pero pagkatapos ko nga maipaliwanag naman lahat sa asawa ko, ay nagsorry rin ako. Naintindihan niya naman, ay natauhan siya. Nagsorry din siya sa kapatid niya. Naisip-isip niya siguro ay parang sumobra na rin yung pananalita niya. At saka sinabihan ko talaga, kasi nga baka <laughs> hindi na ako samahan. Ay paano na ako, di ba? At saka nakikita nyo naman na hindi naman ako pinapabayaan ng bayaw ko, di ba? Kaya sinabi niya nga, ay paano pinapabayaan? Eh talaga naman kung makikita nyo rin sa mga video, di ba? Inaalalayan ako, inaalala. Ayan palang lalaki, siya na lang ang pumunta dun kasi malayo de bahay, tapos mababaw na yung tubig. Nahihirapan na silang magbangka. Kaya rin talaga ako sa bayaw ko kasi nga napagsabihan siya ng kapatid niya nang dahil sa akin. Kaya nagsorry rin ako sa kanya, pero ang sabi naman niya ay okay lang daw. Wala daw problema, wag ako mag-alala. Ito palang mga bata na ito, akala ko naliligo-ligo lang sila dyan.
Noon pala, kami talaga ang inaantabayanan nila. Sinusundan pala nila kami. Ayan, nakababa na pala kami sa bangka, ano. Ay, hindi ako nagbibideo kanina, <laughs> pero alam nyo, nung bumaba kami sa bangka, yung bayaw ko nadapa, natalisod. Pero proud ako sa sarili ko kasi nga, hindi ako natawa. <laughs> Kasi pinigilan ko talaga yung tawa ko kasi nakakahiya, di ba? <laughs> Nadapa na nga, pagtawanan mo pa. Eh, pero kung mga kaibigan ko yan, mga Pinay yan, ay, uunahin ko muna yung tawa bago tumulong ba? Sobrang bilis nga siyang dinadampot ng kaibigan niya na yan. Eh ako naman gusto ko sana tanungin kung ano ba ginagawa niya, nanghuhuli ba siya ng palaka? <laughs> May natira pa pala sa sasakyan namin, kaya ang sabi ko ay ipamigay na rin sa kanila. Eh alangan naman iuwi pa namin, di ba? Pero mga nabigyan na ito, ha? Kung baga, ipaubos na lang namin yung dala namin. Tignan niyo yung bayaw ko, oh, naghuhugas ng paa kasi nga nadapa eh. <laughs> Nagpuro buhangin siguro. May juice pala kami sa sasakyan kasi nga dati namigay ako sa mga bata. Eh hindi naubos kaya hinayaan ko dyan. Para kunwari pagka merong namamalimos, ganun, o mabibigyan natin. Tulad ngayon, o may mga bata, eh, sa kanila natin ibigay yung juice. Yang palang taga-sagwa namin, taga-bangka namin, binigyan ng biryani rin ng bayaw ko. Tapos, inabutan niya rin ng konting pera. Panigurado yung ibinigay niya ay galing lang din sa kaibigan niya. Kasi nga, wala rin siyang dalang pera eh. Pero babayaran naman niya yan pagka uwi namin. Yang ganyan juice pala na pinamimigay namin, tag 50 rupees yan, 10 pesos sa Pinas. Ang mga bata dito talaga, pag nakakita sila ng juice, ay tuwang-tuwa sila. Parang sabik na sabik nga sila sa juice. Siguro kasi nga, madalang silang makatikim ba, kaya ganun talagang tuwang-tuwa sila.